What's up mga lods? Ang inyong barbero nandito ngayon. Ito ang gupit natin ngayon mga lods. Itong client kong suki kong client na paborito talaga niyang ano, ang gupit niya ay mohawk. Ayan mga lods, noon ang mohawk niya noon ay hindi satsat. Ito ay napaka ano, zero na siya mga lods. So ganito lang ginagawa ko. Ayan. Ito ang ano, yung raketerong barbero dito sa Canada. Ayan mga lods. Ayan. Hmm, part-time ko lang ito mga lods kasi may full-time naman ako. So ayan, dito ako sa shop ngayon. Ito ang suki ko. Ayan. So ganito lang mga lods, diretso na lang dyan. Parang magawa ka lang, parang guideline lang yung gawain mo. So ayan, satsatin mo na. Diretso, zero na yon. So ngayon nilinisan ko na siya. So madali lang ito mga lods, pero ang buhok kasi niya bagsak eh. Ayan, tuwang-tuwa pa tong client kong bata na to eh. Ayan, tawang-tawa pa siya. So ang buhok niya bagsak, medyo talagang mahirap siya eh, ano, pero dayain na lang natin dito mga lods sa paglagay ng gel. Kung lalabas siya, ayan, maglalagay na lang siya ng gel para tatayo yung buhok niya. So yun ang ano ko, ginawa ko na lang dito na zero kasi gusto naman niya zero. So ayan, paglagay niya ng gel dito mga lods, so mag ano na siya, tatayo na siya, mag style sa gusto niya. Kasi ito ang buhok niya, ano talaga, um, bagsak ba? Ayan, nakiliti na siya oh. So ayan mga lods. So ayan, malapit nang matapos mga lods, binoblow ko na. So maraming salamat mga lods sa patuloy niyong pagsuporta sa aking mga video. Sana po ay hindi kayo magsawa. So ngayon mga lods, yung mga ano ko, mga upload ay mga gupit na naman. Ayan, pa paki-subscribe na lang din po mga lods sa ano ko, sa YouTube channel ko. Ayan. Paki-suporta din na, paki-suporta din po. Hmm. Gaya sa pagsuporta niyo sa ano ko, sa Facebook ko, sa mga reels ko. Ayan mga lods, so ito ayusin natin. Yan, yun na ang kinalabasan niya kasi bagsak talaga yung ano niya, bagsak ang buhok niya. Pero kung lagyan naman natin to ng gel, siya ay tatayo din. So ayan, bawas-bawasan lang natin na to yung length mga lods. So ayan, ginuguntingan ko na siya. Kakat ko na ng ano. So ganito na, ganito na yung resulta niya. So ayan. Ayan, tuwang-tuwa na oh. Uh, talagang gusto talaga niya tong gupit na to. Nakita niya yung isang gupit diyan. Sabi niya, oh, ganito gusto ko. Ayan. So, maraming salamat sa patuloy ng pagsuporta sa aking munting barbershop, itong mga suki ko, ganyan. So ayan. So tuyuin na natin. So ito lang guys, ang ano natin ngayon. Yun ang upload natin. Pwede din natin kung ano, ibagsak na lang siya. Pwede din bagsak na lang. Parang undercut din siya guys pag nagbagsak kasi bagsak din ang gupit niya, ang ano niya, buhok niya. Pero maganda talaga to pag pag nakalagay siya ng ano, ng gel. So maraming salamat guys sa patuloy na pagsuporta. God bless. Ingat kayo palagi. Bye bye for now.